Mao yun na nagtiris ho. Na sa na pagbagyo. Yung kuan sa kuan bulldozer.
Naglandslide.
Hmm. Doon yung tahob yun din niyo. Para kuan sa bulldozer. Tuyo kay ni ang tuyo na sa ko. An alawiha ko. May bunga.
Nagano nan ugbusan ko ano?
Yung taranom nga ni yun, ang mga tanom nga yun. Masuli ka?
Kuha kay masuli kita diyot lang.
Ha?
Diyot lang.
Yung urutudan.